Anong pakialam ko kung anak ka ni Mayor? Ako, anak ako ng nanay ko. Akin na lisensya, may violation ka.
Ano pangalan mo? Manzano. Tatandaan mo itong araw na ito, ha? Magkikita pa tayo.
Huwag ka lang pipikit.
<laughs>
Ron, natatandaan ba si Rico? Yung inaanak mo nag-aral sa States?
Ah, ito ba?
Ninong.
<laughs> Ang laki-laki na nito, ha? <laughs> Ano dapat sir kayo ba?
Ah, wala naman. Imbitahan sana kita sa party ng inaanak mo.
Aha.
Pa, ayun yung pulis na humuli sa akin, oh.
Ha? Manzano, sandali. Totoo bang hinuli mo ang batang ito?
Opo, sir. Nagpakilala pa nga siyang anak ni Mayor eh.
Kahit na sinabi niyang anak ko siya, tinuluyan mo pa rin.
Opo.
Hindi ka ba natatakot na kung makarating sa akin ang ginawa mo, may mangyayari sa'yo?
Hindi po. Dahil alam ko pong tama ang aking ginagawa. At kung sakasakaling lumabag siyang muli sa batas ng trapiko, ay huhulihin ko pa rin siyang muli.
Nakita niyo na, Pa? Sabi ko sa inyo, napakayabang nitong pulis na ito, eh.
Por Diyos por Santo, Manzano, nagpakilala na sa iyo, tinuluyan mo pa rin?
Sir, di ba kayo na rin nagsabi na dito sa tungkulin natin kapag nagkamali ay walang kinikilala?
Pero ano ka ba naman? Dapat ginamitan mo ng utak sa pagkakataong ito.
Sir, ginamit ko nga ang utak ko eh. Kaya ko siya hinuli.
Eh kung sa ginawa mong yan eh, tatanggalin kita. Anong masasabi mo?
Tatanggapin ko, sir.
Kung gano'n, binabati kita, Manzano.
Huh?
Pambihira kang pulis. Kailangan ng mga katulad mo sa serbisyo.
Pa, ang ibig mo sabihin, hindi mo parurusahan to?
Gantimpala ang nararapat sa kanya. Ang matatapat sa tungkulin ay kailangan para sa kaunlaran. Padre, binabati rin kita sa pagkakaroon ng tauhang tulad ni Manzano. Congratulations, Kabo.
<laughs> Kabo ka na, Manzano. Siguro naman eh, kung ang anak ko ang mahuli mo, hindi mo tutuluyan.
Tutuluyan ko pa rin.